Yes!
Para po sa hindi maka-open sa kanilang description box, no? Sa description box sa aking videos, ito na lang po ang binidyo ko na lang po ang address, residence address, office address, GCash number, and the debit card. Salamat po sa inyo. Andito po para sa mga subscribers, viewers, and supporters. Kung may mag-support, ito po ang ano ko, address ko.
Hello, good afternoon. <coughs> It's a holiday. Bonding-bonding with family, with my hubby lovey, hubby lovey love. No? Pupunta kami sa ano, maghanap lang ng kung ano, maghanap ng mabidyuhan, no? Alam nyo na. So, welcome back to my YouTube channel, OliviaCanoyBalandangMixVlog. Kumusta po kayo, subscribers, followers? Kumusta po kayo? I-combine ko na lang yung Facebook ko at saka YouTube ko. Kasi yung Facebook page ko po, halos mga kanta yan, no? Bihira lang ang ano. So, maghanap pa ako ng ibang mga kanta na magustuhan ninyo, lalong-lalo na po sa God song, no? Marami pa akong mga kanta. May mga request pa nga ako na hindi nakanta sa YouTube kasi po nag-alangan ako dahil sa copyright, no? So, kantahin ko na lang po sa Facebook. So, sundan ninyo po sa Facebook ang mga kanta, no? Yung nag-request sa mga kanta, no? May nag-request pa nga, no? Si Levi Panangi. Ano ba yung apelyido niya? Si Levi, yung kwan ko, yung distance relatives ko, no? Sa dalaga pa siya, Swan siguro. Swan ba yung apelyido niya? Panangit. Levi Panangit siya sa dalaga pa. Ngayon, byuda na siya, no? Nag-request siya ng When I'm Gone, no? Hindi ko pa nakanta. Pasensya na, Liv. Baka mamaya kantahin ko na, no? Yung request mo. Yung iba ayaw magpasabi ng pangalan, no? Marami pang request. Andun pa nakalista, no? Hindi ko pa nakanta. So, mahirap na puro kanta na lang. So, ihalo-halo natin ang ating mga upload, no? So, Maliit pa ang ating pera, no, sa YouTube. Nakita ko, hindi ko lang sabihin kung magkano, maliit na maliit. So sige lang, patuloy pa rin lang, patuloy lang ang ating pag-upload ng pag-upload. Baka umabot pa ng 100, 100, ano ba yun? 100,000 videos kung kailangan, no? Or 1,000 videos pala, no? 1,000 videos. Baka kailangan pang mag 1,000 videos kasi nag 180 pa lang ako, no? In 7 months, no? Teka, sandali. October, November, December, January, February, March, April. So, 7 months pa tayo, no? So, madismaya na sana ako pero bago pa kasi, no? Bago pa kasi ako. So, hayaan nyo, baka makakita tayo ng magandang content na maaliw kayo sa pagpanood. So, sige po. Mamaya, samahan nyo kami sa aming mga lakad ni Habi Labi. Salamat po. Padala na lang tayo ng pera sa ating mga mahal na ina. Kasi malayo tayo. Dumaan lang kami dumaan kami sandali, saglit, dumaan saglit doon sa 7-Eleven. So, papunta na kami sa ano. Saan ba tayo diretso? Doon sa Binignitin.
Nag
Ato lang bitbit-biton kay naka kuan man na siya, naka bulsita man na.
Oo niya na tamo adto ka.
Ha?
Ugo niya.
Di ta mangaon dito sa kuan, food court. Di man ta kuan dito, kaon ta dito, palit lang tag tubig.
Hmm?
Palit lang tag tubig, wala ibang hilabot nimo dito. Sige. Kain tayo ng turon. Pumunta kami sa ano, suki namin ng binignit. Kasi hindi masyadong matamis ang binignit nila compare sa ibang kuan.
Ang mga matatanda, ang gusto lang ng snack, yung mga pagkain na tulad nito. Saging, binignit, siyakoy, yan. Kasi sa kapanahunan namin or kapanahunan natin, hindi tayo na sanay kumain ng mga burger, mga spaghetti, mga kuwan, no? Talagang hahanap-hanapin yung pagkain ng mahirap lamang. Si Habi Labi, hindi makakain kasi 6 na lang ang ngipin niya. Hindi pa siya naka marpil. Wawa naman labi na ako. Pero yung binignit, makakain siya. Andito lang ang binignit sa gilid ko. Paminsan-minsan lang kami makakain ng ano, yung makabagong snacks, no? Tulad ng sasama kami sa mga anak namin kasi mga new generation. Ang alam lang kakainin yung mga burger, yung mga special na mga pagkain na ngayon lang namin natikman nang matanda na kami. Pero hahanapin pa rin namin yung ano, yung mga siyakoy, mga binangkal, mga saging na barbecue, asa na, banana cue, tulad nitong turon. Tulad nito. Kain tayo. Andito kami dumaan sa likod ng Robinson kasi galing kami sa Otsoa. Punta na kami ng Robinson, oh. Oh, Robinson, oh. Sa likod ito. Sa likod ng Robinson.
Okay. Pumasok na kami sa loob ng mall kasi masyadong mainit sa labas. Here. Ha?
Wala ba na ako to?
Ay, way klaro. Kabalik ka sa... Bumalik si husband. Kasi hindi niya, nakalimutan niya kung nalock ang sakyanan. Wala talaga ang senior citizen. Senior citizen. Ah, okay naman akong kilay. <laughs>
I-enhance na ako, ma'am ba, ma? Salamat po, ma'am.
Si husband, bumalik. Ano pa nila ang kilay ko. Maganda naman ang kilay ko. Ganda, ganda sana kung andito ang mga apo ko. Laro dito ang mga apo ko. Kung andito sana sila. Gimingaw na nuon ko sa akong mga apo. Hi mga apo. Ganda dito, oh. Nakakamiss ang mga apo. Kung andito lang sila, maglaro dito sa ano. Ito, horsey horsey. Andito lang si Hali, Rara, Kilim.
Taas ang ilong, oh, ang ano. Ito kami. Kakain lang dito. Diri ta? Diri kay tago. Ha? Diri kay tago. Come on. Sa may drinks. Sa may drinks. <clears throat> Hello guys. <laughs> Kumain na kami sa ano, binignit namin. <laughs> Tingnan niyo yung juice guys. Akala ko 16 pesos. 60 pala. 60. 60 pesos yung juice. So, ang liit-liit ng baso. <laughs> Nagulat pa ako. Bakit naging 85? Tubig lang at saka yung ano, yung juice. 60 pala. Akala ko 16. Ay. Okay, kakain na kami ni husband Re. Nakakatawa. Tumawa ako sa ano, sa Diyos. Oh. Diyan kami kumain kanina. Tama ta. Dito ang laruan ng Tinuruan yung mga bata sa ano, table tennis. Grabe ang alahas, oh. Pilay kantidad. Grabe, dollar. Dito kami sa Daiso, Japan. Gamay ra po na pang para sa gate. Okay. Tara, tara. Na. Yung blue, yung blue. Basket ba?
121. Uwi na kami. Kainit sa gawas eh. Kainit. Mainit sa labas.
Mo na kita sa sensor na.
Kani? Mao lagi na siya. Orange Suzuki. Agoy, kainit pang. Be. Eh. Mainit, mainit. Ay, kainit. Hardware. Chowking. BPI. Established na talaga ang Butuan City. Hindi pareho noon. Okay. Asa naman itong kuan? Ang PhilHealth. Para PhilHealth. PhilHealth. Grabe ang araw, ang haring araw, oh. Di makuha sa ano, video ang araw. Grabe. Pauwi na sa Bancasi.
Wa man lagi itong eclipse na ingon.